The resignation of V P Inday Sara is or means this is a new political ballgame. At marami ang matutuwa sa ginawa niya. Marami sa mga supporters ng Duterte ang uh, nagbibigay na ng kanilang mga pahayag kung bakit hindi pa siya umaalis sa kabinete. Eh yun, yun ang kasagutan niya, umalis na. Matagal, if you're, if you're reading social media comments, marami nang nagtatanong bakit hindi pa siya umalis. At saka kung titingnan mo yung mga statements niya, meron na siyang mga, ano eh, meron na siyang talagang banat. Kinukontra niya talaga yung major policy ng administrasyon. Ang tingin ko, isa pa sa dahilan ng kanyang pagbibitiw, eh, hindi umiimik si Presidente Marcos Junior sa panahon na binabatikos siya ng mga kaalyado ni Presidente Marcos Junior Gaya ng confidential funds. Ang nagbigay sa kanya noon sa pakiusap niya ay si Presidente Marcos Junior At ibinigay sa kanya yung confidential funds, transfer yun. Dahil alam ni Presidente Marcos Junior na kailangan, pangalawa, eh, dapat lang, at pangatlo, nasa batas yun na pwede niyang gawin. Pero nung inupakan siya, tumahimik si Presidente Marcos Junior Hindi rin siya umimik nung binibira siya ng House of Representatives ng grupo ng Speaker Martin. Eh palagay ko, kahit sinong nasa posisyon at ikaw ang Vice Presidente, Cabinet Secretary ka, eh siyempre naghahanap ka rin ng kalinga ng iyong uh, principal.